Yan ang order.
Ay, kumpleto.
Buti dumating ngayon.
Ah, ano to? Ah, uh, Spiliter?
Hmm, spell letter.
Shopee?
Talaga naman, oh. Hindi talaga nagbukas.
Hmm.
Si Mister Aldin.
Ay, sige, buksan. Yan.
Kaya pa?
Hindi yan. Kaya iskastip yan. Hindi yan mapuputol.
Gunting sana. Excited ba?
Okay, okay.
Hi!
Ano yan?
Kit na.
Bakit ang laki ng papel? Ito, notebook.
Saan na ito yan ni kikit-kit naman na.
Ano yan? Bakit ang laki ng ano? Bakit ang lalaki? Big notebook yan, Mang?
Hindi.
Ano yan? Nakatayo lang yan.
Uy, ang cute.
Hindi.
Hindi.
Ay, hindi.
Ang cute.
Ito ano lang.
Hmm. Tatlong item.
Ang cute, Mat, oh.
Ay!
Mat, ang cute.
Ganda no?
Ah.
Ang cute ng sa inyo, Mat.
<clears throat>
Ang cute.
Kita mo.
Ay, kulay pink. <laughs>
Akin yung kulay, akin yung kulay,
May kulay
<laughs>
ano?
Pink.
purple.
Sa kanya daw yung kulay pink.
Akin yung kulay blue.
Blue.
Ang ganda, oh.
Oh, ang ganda ng sulatan.
Kulay pink.
Oh, maganda.
Pinakita niya nga ito. Oh, ang ganda.
Ilaw lang ilaw.
Sino ko nito? Ano to?
May ano na, Mang?
Ang ganda ng sulatan.
Ano to, Mang?
Band-aid yan.
Ah, Band-aid.
Hmm.
Ito, Band-aid.
Ano yan?
Ang ganda ng sulatan. Hmm.
Yan, kumpleto na ang kanilang notebook.
Kailangan to.
Ano lang tong pink. Ito band-aid.
Ay.
Ito yung ano, yung
Hmm. Yan.
Bakit dalawa to?
medic. Ito yung akin kulay blue.
Tigilan yan sila.
Hindi naman to required.
Ito yung akin, Aldin, ah.
Atig sampo.
Ay.
Aldin.
Hindi naman required talaga kung anong kulay.
Aldin.
Kung nakabili na daw na kung...
Akin tong blue, ah.
Ah, hindi na, hindi na tayo pabayan.
Meron na ako dun eh.
Bibili ako ng ano.
Babae pa rin.
May bibilhin pa ako.
Mang, kanino to, Mang, oh?
Hmm.
Wala,
Yung
Big notebook.
Mamat.
bibilhin ko, ang wala doon sa in-order natin.
Wala, hindi to. Ito ba yung amin?
Dami.
Ito yung spelling booklet, kuya.
Ito ba yung... Ay, iyan!
Hmm, kumpleto, kumpleto. Okay.
Bakit kasi ito lang pinapakita nila? Hindi ito.
Hindi ko hindi ko to alam.
Ilan ba yung spelling booklet na?
Ay, ang galing ng spelling notebook.
Dalawa lang?
Oo.
Up to ten yan.
Uy, ano to, Mang?
Akin to.
Hmm.
Ito ay akin.
Ano to, Mang?
Pati ito.
Ay, pambutas yan. Ayan, oh.
Pati ito. Kailangan na yung magdala ng band-aid, mga.
Dadala kami naman.
Ang galing ah.
Magdadala kami ng band-aid para, di ba? Tayo ay mabait.
Nasugatan kami.
Sa spell letter.
Pag nasugatan yung mga classmate, bigyan namin ng ganito.
Salamat, Shopee.
Ah, hindi na ako bibili nito. Ang bibilhin ko ay
Hmm, dami na oh. Dami naman laman nito.
Inyo to.
folder.
Parehas lang yan.
Sa akin to. Ang dami.
Ito.
Asan ang note? Sa iyo din.
Ito.
Ito din, oh.
Ooh.
Ah.
Sana kay Mamat. Ay, ito kay Mamat. Ito pala.
Akin to?
One, wait lang.
Ito yung akin.
One, two, three,
Ano to?
Ay,
four, five,
Ah,
ito pa, Mang.
six, seven, eight, nine,
gento. Gento! Gento! Di basta-basta gento.
Ten.
oh, ten. Ah.
Tig, tig ano kami nito, Mang?
Ito meron ako.
Tig isa.
Mm.
Sa Alden yan?
Sa'yo.
Hmm.
Akin to.
Aba.
Kay Mamat.
Ah, ito may folder na.
Wala, Mamat.
Small.
Kansino yan, folder?
Yan. Kay Mama yan.
Ano, baka i-check ko yung listahan ko.
Ito.
Tingnan ako, Mat.
Kasi ang nilista ko dito yung ano.
Ay! Ito pa sa akin pa to.
Akin na lang tong pink. Bala kayo dyan.
Sabi ko sa'yo, maya, maya tayo pambayan kay
Akin to blue.
Purple.
darating nga.
Ayaw niya ng purple?
Wala silang big notebook. Yung big notebook nila ano.
Uy, uy, mahulog.
Tsaka drawing book.
Ito ka Alden, art materials.
Mahulog. Uy, uy, mahulog.
As materials.
Matkuhan mo na yan.
Kulang na lang.
Ano sabihin nyo kay Shopee?
Salamat, Shopee.
<laughs>
Galing naman ito, oh, kulay pink.
Meron na.
Ayan, mga gamit nila
Uy, akin yung purple.
Nahulog.
galing uh,
Big notebook,
May
sa
art
nahulog.
Speli,
materials, hygiene kit, putsak.
Akin na lang to. Ayoko niyan. Bala ka dyan.
Kompleto na putsak.
Speliter, ano?
Kompleto na po, sir.
Oh,
Dito na.
Kompleto na po, ma'am.
show me lang. Oh, ito na lang bibilhin ko kay Alden.
Meron na ako.
Check mo.
Iyo nga ako.
Saman.
Wala, ayaw, meron na ako doon,
Yun na lang.
Mang, wala. Mang, wala kami ano, ma'am.
malaki.
Bakit marami pa yan?
Extra.
Ma'am.
Ito, huwag ka muna magdala nito.
Yan, akin to.
Notebook kay Alden.
Nasunog na.
Dose daw ang notebook nila.
Huwag muna, huwag muna.
Kulang pa dalawa.
Mm. Art materials, ballpen.
Open the my notebook.
Lapis meron na, di ba?
Kala ko may ballpen na sila.
Energy,
May bulpi na nga.
Pero baka hindi to tanggapin dad kasi nag-ano to, nagtatagos.
energy ka.
Kaya mabaka lang ako pa siguro sa iba na ballpen.
Ah.
Hindi, ma, meron pa nung isa.
Tapos ito, big notebook sa kanila.
Oy! Purple.
Mm.
O, tigdalawa silang big notebook.
Brown.
Tapos art material, alcohol, face mask.
Red. Green.
Oy, hanapin nyo yung inyong ano, yung,
Pink. Yellow.
Ano mang?
Kasi wala yung akin.
Orange. Blue.
yung, tawag dito,
Yellow.
Wala yun sa akin, mama.
White.
show me board.
Black.
Show me bird. Madal, nandyan lang.
Binibidyoan nyo pala.
Whiteboard.
<laughs>
Whiteboard, nandyan lang yun, mang eh. Alam namin kung saan nakalagay dyan sa may ano.
Yung akin. Hmm.
Hanapin nyo at yan ay i-arrange nyo na.
Hindi mo hinahanap.
Hmm.
Mm.
Ang dali lang hanapin ang akin.
Saan? Sa'yo din yan.
Ito yung mga,
May band-aid na pala.
Hanapin.
wala na, alcohol ko face mask. Ito meron na.
Ah!
Ito meron na.
Yung butas, mayroon na din.
Butas. Putsak! Butas ba?
Naubo ako.
Pangbutas ba?
Ah!
Pangbutas.
Ay, oo.
Ah! Ah!
Ito dun to.
Ah! Energy, energy ka, energy, energy ka.
Oh, may bata. Nilagyan na agad yung bag niya.
Siyempre, para bukas, handa na ako.
Aba.
Yung putsak, ready mo na din. Ang dryer mo doon.
Yeah. Wait lang, mamaya na yun. Bahala siya doon.
Bahala siya doon. Ang kuryente mo doon.
Ay, oo nga, wait lang.
Patayin mo muna.
Patayin ka muna kita.
Ay.
Kiko, naman.
Okay, kumpleto na yung mga gamit nila. Ito. Ay, bibildi pa pala. Ang sinong hindi kumpleto gamit, Alden?
Board ko, ma'am.
Ha?
Oh, wala yung board
Sino nagdikit
Sa bag mo yun, di ba?
ko.
nito?
Ha?
Ma'am?
Sino nagdikit nito? Tingnan mo nga.
Didikit lang yan.
Ay, na matanggal, matigas.
Ha?
Baka masira.
Bakit?
Lugita sa sipol.
Nambiro-biro?
Ewan ko.
Yan!
May lock siguro do.
Mm, yan!
Ala, hindi pala ito nabubura na. Hmm.
Kailan alcohol niyan, mang?
Ha?
Oo, tanggal yan.
Alcohol.
Tapos, marker pala.
Ma'am, wala sa akin, ma'am.
Ay, double side oh. Ang nilagay nito.
Andun sa inyo ah.
Hindi ko mahanap yung akin.
Matibay yan eh. Double siding.
Ay, tara, huwag ka madulas.
Kuha yung ano.
Huwag ka madulas.
Tam Ito na, ang likod ang natanggal. Yung ano kuya, kutsilyo kuya.
Silyo, kuya.
Kompleto ang
Ayan, ang bag, ang bag din ni Alden, oh.
Bang, tingnan nyo na pang yung akin, oh.
Ready ready na siya.
Meron na, oh.
Para bukas.
Oh.
Bukas rin pasok din niya.
Tapos yan na, oh.
Oo.
Meron na.
Aba, kompleto na rin pala siya.
Oh, ayan. Ito, ang kailangan ko pa ito, lagyan ng mga level.
Oh, ayan. Hmm.
Meron na ako niyan.
Kaya gusto ko mag-ano na.
Ganda ng bag ni Alden, ah.
Diyos ko.
Pangit ang nakaloob dito.
Oh.
Aba. Sige, ready na.
Grabe, ayaw na nito.
<laughs> Pan-itsa na lang.
Hmm?
Ito yan, mahal ko yan. Hindi ito yung, saan yung akin, ma'am?
Mm.
Yan, dito.
Ayan, oh.
Mm.
Hmm.
Yung isa ko.
Okay, bibigay.
Oh, walang kutsilyo?
Okay,
Oh, ayan, oh. Ang laman. Marami palang lagayan tong bag mo.
Mm.
yan, marami yan.
Ito.
Meron pa nga dito, oh, lagayan ng
Wala pala itong payong mga to.
Kaya nga eh.
kailangan namin ng payong para
Malapit lang uh, eskwelahan nito
Bang,
Hindi.
eh.
katulad din sa inyo, ma.
Sa Shopee na lang ako bibili din kasi mura lang. Mahal sa bayan eh. Nga two fifty.
Yung, yung katulad sa inyo.
Ano ba, mga lagayan.
yan, lapis.
Hmm.
Lapis, eraser, dito ka.
Ready na, ready na.
E, purple, black.
Dito ka, dito ka.
Ito na lang mga art materials nila.
Na. Ay, ito pa pala, bulletin ko.
Hindi man to magpapagawa kaagad. Hindi ko to kukumpletuhin din ng art, art materials.
Ano ba yan?
Yan, bulletin ko.
Yung kaya lang sa budget.
Okay.
Sa budget.
Eh, walang budget.
O ano na? Tara na.
Hmm, tara na. Ah, ha? Maghugas kayo ha. Mark, yung inaano mo ha.
Opo.
Oh, Chris, yung...
Opo. Oh, yung
Wala
Ano yung
ganda.
na kami bayan man.
kasunod ng, ano, red yan, red, red.
Bago. Bago.
Susunod ng pink ay,
Salamat, Shopee.
Oh, ano sasabihin nyo?
Oh.
Salamat, Shopee!
Dapat may sayo-sayo din na ganon-ganon, oh.
Oh, ikaw. Ano, ikaw nga din, singa din.
Yan, dalhin mo lahat yan, oh.
Singa, singa. Oo.
Ganon-ganon mo din.
Dali, dali.
Ano yun?
Yan.
Ano iyutit? Patumba yung ganito mo?
Ito bag, pati ang laman.
Oo, wala nga.
Sabihin mo, salamat Shopee.
Kasi, di ba, oh.
Dali, dali.
<laughs>
Oh, di ba, oh.
Ano ang gagawin?
Hmm.
Handa na lahat.
Yung notebook lang, notebook. Yung notebook lang.
Yan. Igaganon mo, oh.
Yung para kang model.
Oo.
Tapos dito ko nilagay ang ballpen ko, ano, ballpen.
Sayo, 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 sayo ka sabihin mo.
Tapos dito yung ano mato.
Salamat Shopee, sige sayo, sayo.
Nga.
O ganon.
Sige.
Nagkikinding-kinding yung mga ano. Ipakita mo rin mo.
Ah, may ano, may mga model.
Oo.
Sige.
Salamat, Shopee!
Eh, ayusin mo, saan ba?
<laughs> Ayusin mo.
Kinding-kinding.
Salamat, Shopee!
Itaas mo.
So, taas pa.
Salamat.
Itaas mo.
Salamat, Shopee!
Ito mo ako
Itaas mo, ganun, oh.
Ay. Bida.
Hmm.
Salamat, Shopee!
Sa malaki mo ilagay.
Di makita na. <laughs> Okay ah.
Pag kung tama ang ha?
Kayo, kuya. <laughs> Hala.
Okay rin.
Ito ako.
Tapos, black,
Nahihiya pa.
Hiya pa. Hiya kay Shopee.
Pakaipos na namin yan ni Papa.
black,
Uy, saan ka punta, madam?
brown,
Mamalingki ako.
<laughs>
tsaka, ay, ito pala katulad ng pink.
Tapos,